Ayan, ang hindi po alam ng marami ay regular akong namamalengke. At madalas dito sa Balintawak. Yung mga simpleng kailangan sa bahay, mga sibuyas, luya, bawang, kamatis, yung mga ganyan po. Eh, minsan nga, no, kapag kakagaling ko sa school ay dumadaan ako dito para bumili.
Para makita ko.
At kabisado-kabisado ko ang palengke na to.
Marami tayo na pamili dito. Maya, pinya, mga gulay, mga prutas. Napakamura lang. Walang masyado marami. So, kung magtitinda kayo, dito the best puntahan. Ito yung Juliana Market dito sa kabila ito. So, northbound going to Monumento. Ito yung nasa baba ng LRT Balintawak Station. Mura talaga. Alam mo, itong saluyot na hawak ko, yan lang hawak ko, ha. Sobrang dami niyan. Ano? Hanggang yan, 50 pesos. No? Yung mga pinabili namin, yan, no? Saka yun, meron pa doon, iniwan namin doon. Bagsakan kasi ito ng mga gulay galing sa Amiana. So, punta na kayo dito sa Balintawak. Pinakamura. No? So, gusto ninyo mamigay sa kapitbahay or pantinda, dito kayo dito. Thank you.
Ayan, pagdating namin ni Dato sa bahay, nagulat si Mrs. para daw ako magtitinda. Ang dami ko raw binili. Mabigat, no? Buti na lang kasama ko si Dato. Yan ang aking pamamalengke ngayong araw. Magkita-kita tayo mamaya. Siguro mga 9 o'clock na sa aking live. Salamat po. Ingat tayong lahat.